Nakakaloka, mga kabibilab, ang mga nangyayari sa akin sa araw na ito. <laughs> Masyadong ano ang ating life. Ayun, pero okay lang kasi mababait naman ang taong mga nakakaano ko. Hindi naman umalma ang ating pinag-complainan doon na grocery. Ayun. Okay lang yan. Thank you pala, shoutout sa inyong dalawa. Yung isang girl lalo at saka yung nag-assist sa atin doon. Ayan, shoutout sa iyo, sa cashier na mabait at saka dun sa girl lala na nag-assist sa akin. Ayan. Minsan mag-inom tayo kung gusto niyo. Puntahan niyo ako dito sa bahay. Alam mo naman, mabait din naman ako. Kita mo, nice sila sa akin. Nice din ako. Diba? Kung nag-try sila. Nako. Ang ugali ko kasi nakadepende rin sa tao. Pag maayos sa akin, walang problema yun. Alam mo naman tayo. Pero pag sungit-sungit at mali naman niya, eh, aaber sa akin yun. Lalabas din ang pangil natin. Eh, mali naman daw niya. So, mabait naman siya. Kaya shoutout sa'yo sa cashier na nag-assist sa akin. Thank you. Appreciate ko yung kabaitan mo sa akin. Alam mo naman tayo, hindi naman tayo masungit. Depende. Pag sinungitan lang din, saka lang. Ayan, magpa-fried rice tayo ngayon umaga. Kasi sobrang gutom ko, eh, hindi na ako nakapagkape. Talagang napunit ko na nga yung kape, pero hindi na ako nakapagkape. Kasi nga, yan. Kasi nga nagmamadali na ako kanina para ma-complain natin yung ating problema. Saglit lang. Tayo walang kawali. Wala na namang